Nakapag-unfriend na ako ng maraming friends. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub, and for today's tutorial ay tuturo kayo kung paano mag-unfriend sa Facebook ng super duper bilis this 2025. In just a minute, na-unfriend ko na lahat ng aking Facebook friends. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po, of course, ay pumunta sa Facebook. And then pindutin po yung inyong profile. And then mag-scroll down po pababa. At pindutin po ang See All Friends. Then pindutin po yung Manage na button. Then dito ko na po makakapag-add friend. Para po makapag-unfriend ang friend ay pindutin po yung unfriend sa gusto mo i-unfriend. Then pindutin po yung unfriend. And ganun lang po kadali. Kesa po istokin mo po isa-isa at i-unfriend ito. Mag-unfriend na po ulit tayo ng isa. Mag-scroll down po, hanapin yung gusto mong i-unfriend. Pindutin ulit yung unfriend. And unfriend uli. Sa categories ka naman po makakapag-unfriend na pwede mong iselect. Yan, dito po, i-click ko yung no mutual friends. Dito ka po makakapag-unfriend ng nakaselect. Tap select multiple. Next, i-check ang friend na gusto mong i-unfriend. Pindutin ang unfriend and pindutin ang unfriend. And okay na po. Ganyan po mag-unfriend na nakaselect all at ganyan lang po siya kadali. At kung nakatulong sa iyo ang tutorial na ito, ay tulungan mo naman ako. Pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!